Mga Marites! BlindItems ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ang pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ang Daho!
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 Mm, medyo ko.
Oh, hindi ba mga daho, mga nanonood sa amin?
Jai! Smile-smile ka lang, Jai.
Dahil absent si Jai, siya ang unang-una naming
Oh.
Aming dadaho.
daho.
Daho. Hindi na
Sino
<laughs>
namin, hindi na namin i-
ito?
Eh.
bibigyan ng clue.
<laughs> Okay, no, unahin
Igigib na namin.
<coughs>
natin yung hashtag na mabenta sa... Ay, akin pala yun.
Grabe naman kung makagurang ito.
<laughs> Pare naman sa gurang.
<laughs>
Grabe naman. Pasintabi ka naman sa mga gurang.
Oo, sa... <laughs> Sorry mga sa inyo.
<laughs> Grabe ka naman.
De, de sa, de, sa kalalakihan din mabenta sa mga bata. Kasi nga may, yung may angking ano yun, nilandi eh. Yung tong young actress na to.
Ah, young actress talaga?
Oo, talaga.
Young talaga?
Oo, hindi man young na, sa dalaga na.
Eh di ba mabenta naman talaga ang mga bata sa um, ano?
Kumbaga. Oo, di ba?
Oh.
Kaya pag out of town daw sa stage, uh, pag may event, talagang una rin nagtatakbuhan yung mga bata at saka mga gurang, ay yung mga oldies.
Kasi,
Kasi <laughs> para makita siya, eh malandi magsayaw din yung anong yan, yung actress.
a dancer. Mm.
Oo, oo, kumakanta rin pero pag ano, kumembo talagang, oo, hindi ko alam, hindi kanta.
Paano kumakanta? Ganon.
Basta kumakanta siya. <laughs> Ayun, ah, talagang pinagkakagaluhan siya.
Mm-hmm.
Talagang kung makadilat yung mga mata nila sa stage habang pinanonood yung young actress na to na close mo rin yata.
Sexy ba ito?
Hindi man sexy. Hindi man sexy. Sexy.
Paano siya pinagkakaguluhan? Dahil malandi lang.
Oo nga. Ma, hindi, yung, yung malanding tingnan, di ba? Kumbaga yung mukha niyang inosente, pero pag
Ah.
Para, pero parang may Elia May Saison.
dumating, oo, may, oo, pag dumag ano na, kung humarap na sa mga tao, talagang yung ano na yung charisma, siguro, oo, nag-iiba yung kanyang ano pa.
Oo. Nag-iiba.
Siyempre, pag tao makaharap mo, may, may kasama na sa pagiging artista yun, di ba? Ikaw rin ganyan ka, di ba?
Mm-mm.
Oo.
Kagaya nung napanood ko nung isang opening sa P B A.
Oo, di ba?
Sumayaw-sayaw. Lahat ng mga basketball player nakatuhod na ganyan, no?
Oo. Oo, kaya nga, di ba? Ito rin yung pag nasa out of town event naman tong uh, yung actress na to, mabenta sa bata, uh, lalo na sa may edad.
Katatangkad. Oh. Oh. Ano ang clue mo ibibigay dyan?
Oo nga.
Basta lagi siya mabenta. Yun lang.
Grabe naman sa benta ito.
Paano namin malalaman na mabenta siya?
Oo, oo, Diyos ko eh, basta paborito siya parating panoorin.
Wala man lang sinasabi kung ato ba'y uh, mahaba ang buhok, maputi, morena.
Oo, sikat. Ha? Basta maganda.
Di ba? Member ba siya ng isang dance group?
Bibidahin, bibidahin niya.
Abibidahin.
Bibidahin.
Okay.
Wala akong pakialam, okay na na.
Hindi mo kailangan. <laughs> Bibidahin niya at favorite siya ni Rose.
At babae ito. Favorite ko?
Favorite ni Rose?
Okay. Yan po, mabenta siya kaya Marami na siyang pinagbentahan actually.
Uy, grabe, nagbebenta siya!
Diyos! <laughs> Oh, abangan niyo yung raffle namin, Freedom Society, sa August, ah,
Sino 'to?
Oy,
sa
Favorite
December nine.
December nine. Meron, ano yung, ano, bike na pang, ano, pang, hindi e-bike.
Oh. Bike. E-bike. Ay, basta bike.
Bike na, asa may yung ticket?
Mm. O, basta sa halagang two hundred fifty pesos ang ticket sa Freedom Boys Society, binibentahan na po ako.
Ah? Oo. Oo.
Pero sabi ko, bibili ako pagkatapos ng Miss Universe. Mm.
Okay, yan. Oh, para meron. <laughs> Talagang may ganun talaga.
<laughs> Mananalo kayo dyan ng mga gadget.
O, yun na. Happy birthday sa lahat. Thank you sa sister ko kay Ness Proctor sa Michigan.
Mm. Taray, Michigan.
Oo, may kapatid, Gibeon.
Oh.
Ay, may give.
Okay, yun lang.
Sa Rol Bernardo, relax ka lang dyan sa Singapore.
Paray, oh. Wala nang iba? O anong sina- sunod na hashtag, oy?
Ito na, host na yan.
Hindi kayo nakikinig. Gadget ng gadget.
<laughs>
Ano ba?
Leading lady.
Leading lady?
Leading lady o question
Question mark ba yan?
Ba't question mark?
mark?
Bakit?
Kasi nga, nagtataka ang mga mga taga-production kasi ito palang dalawang lalaki, dalawang binat, bin, binata na ngayon na pareho produkto ng, ng mga reality search.
Search, search, search.
Eh dati nung mga magkasama pa sila, para silang best of friends.
Oh.
Okay.
Diba? Talagang pareho silang magaling na singer, magaling na performer, blah, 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 blah. Siyempre, alam mo naman sa showbiz, nag-i-evolve, hindi ka lang singer, umaarte-arte ka pa.
Oo.
So, naunang umarangkada yung isang medyo wholesome na, na, na actor-singer na dahil ano siya, talagang ang mga projects niyang ginagawa naman sa T V at saka sa movies, it mga, mga wholesome talaga. Pero <clears throat> in terms of acting, hindi siya masyadong napapansin kasi nga iba yung angas. Kumpara dito sa pangalawang uh, singer-actor na talagang pug!
Hmm.
Ano pa lang, unang, uh, unang saltada pa lang niya, pinagkakagulo kahit sa pagkanta, naghihit.
Sabak pa lang, oo.
Ngayon, may nag-offer na sabi, pagsamahin sila.
Mhm.
Hmm.
Nasabi, oh, baka this time, ano total, mga mature na kayo, hindi na kayo mga bagets, baka pwede na kayo magkasama sa isang project, ganyan-ganyan. Ngayon, yung may angas na, na actor-singer, sumagot.
Si two.
Sabi, kung papayag siya na siya ang leading lady ko,
Ay!
Ay.
kung papayag siya na siya ang leading lady ko, call ako.
<laughs> Oo.
Ganun kaangas ang sagot.
Kaloka. So ano 'to, parang husband's
So, na,
Mayroong ano?
lover?
na-shock na ngayon yung mga, aba, may issue
Oo, mayroon palang ganon.
Oo.
pala sa inyong dalawa kasi nga nagsimula sila bilang maliliit na mga
Hmm.
Naku, knows ko na 'to.
kontesero. Diba?
Hanggang ngayon may away pa rin?
Yung pala, may away pa rin pala. Akala nila nagkaayos na, ganyan-ganyan.
Hmm. Yung isa may mga hit songs.
Oo, di ba?
Yung isa wala pa ring hit song.
Wala pang napapatunayan, di ba?
Diyos ko, given na given naman.
Samantalang isa, magbug! Ago agad.
Grabe naman sa pagka-given.
Yung maangas ha, yung maangas ang may mga hit songs ha.
Oo, oo. Yet, kung sino pa yung di mo ine kasi yung isa sobrang at ang daming mga tagahanga, 'di ba?
Nung tinanong sa kanya, medyo wholesome ang dating, di ba? Yes. Ngayon sinasabi, O, si- <laughs> Wag naman!
Diyos ko. Pangalanan na te, no? <laughs> Ang given!
Wag naman masasabi.
<laughs>
Nagulat ang lahat ng sinabi. Abay, kung papayag siya na maging leading lady ko, call ako.
Oh my God!
Diba? So nagkaroon tuloy ng intriga, ng ano, parang, bakit mo sinabi yan?
Bakit naman sinabi?
Rosetta ba yun?
Ay, hindi ko nga alam kasi mga bata pa magkakakilala na, di ba? Nagkakaamuyan na yung mga ganyan.
Mga, oo, di ba?
Ayaw ni.
Ayun na! Ayun na! Hi sa aking mga kaibigan dyan sa Connecticut, si Jeric Nilosientos at saka si Roger Esmer. At saka dyan sa Japan, ang ating Lolita de Dios
Japan! Hello,
Hello!
Katsuki.
Lolita!
Diba? At saka si Cynthia Lyles, dyan naman sa Hiroshima.
Ah.
At sa Sydney, Australia, si Ate Jackie La Chica Luis at saka si Graciela Bables. At si Ricky Avena, maraming salamat. Nanood sila ng uh, Eat Bulaga, ng Eat, at saka ano pa ba yun? Hindi lang natuloy yung ano kasi taping pala yung Sunday Pinasaya. <laughs> Sa susunod linggo, kaya lang babalik na po sila ng California. Hope friend, nag-enjoy kayo. Yun lang. Diyos Marie nabanggit po sa mga gabos na Uragon na subscribers po namin dito sa uh, Marites University.
Marites University.
O, sa, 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 sa Unbettable Channel. Niyong Behave.
Ay, may pa-behave.
Mm.
Oy, Niyong, behave.
<laughs>
Okay na allergic.
Allergic. O, yan. Hindi naman to allergic rhinitis or
Oh.
Oo.
what. Ito kasi, itong sikat na actress.
Mm.
Yan. Uh, allergic pala tong isang taga-production. Kasi daw, nung itong taga-production na to ay uh, kasama pa siya dun sa isang uh, parang foundation ng isang network. Di ba? May ganon.
Mm-mm.
So, nakaschedule sila na i-interviewin tong actress. So, alam ng team ni actress, so pumunta sila. Pinapunta sila sa, hindi ko lang matandaan kung shooting or taping.
Mm-mm.
Mm.
So, pumunta sila. Uh, before lunch pa lang daw, nandun na yung mag-i-interview mula itong sa, sa production na to, dun sa dating, uh, ayun nga, foundation ng isang network.
Mm-mm.
Kasi itong si actress, parang ang advocacy niya daw ay sa mga bata, mga ganyan.
Mm.
So, ganon. Ito na. Hindi alam ni actress, sabi daw ni actress nung una, papa-makeup lang muna, chuchu. So, before lunch, nag-lunch na, nag-take na, chumika-chika na si actress.
Mm.
Ilang beses daw nakikita nila, chumichika-chika lang sa mga kasamahan, palakad-lakad, balik, punta dito,
Mm.
Chill-chill lang.
punta doon.
Oo.
Baka nagre-ready sa mga tanong.
Oo. Ano ba tanong? Eh, foundation nga to. Napaka-wholesome.
<laughs>
So, ito na. Yung before lunch nila, inabot sila doon ng uh, past twelve midnight.
Before pa lang yun. Ano?
Lunchtime, ano, unabot ng past twelve midnight?
So, twelve hours, no?
Oo, ano ba yun?
Grabe.
Almost. Kaya itong taga-production na to, kapag daw nababanggit ang pangalan ni actress, sikat to ah, si actress, Dahil na, na, allergic na allergic siya sa pangalan ni
Mm-hmm.
Ah.
actress. Talagang, ano siya, naha-high blood pa,
Mm.
Oo.
parang ganyan. Eh, hindi niya makakalimutan talaga. Para sa kanya, sobrang attitude itong sikat na actress na to.
Ate Chona.
Correct.
Mm.
Ah, uh, itong sikat na, sige, sige, yung clue siguro, itong sikat na actress na to.
Pero natuloy yung interview kahit nangintay sila ng twelve midnight.
Natuloy, pero day, midnight naman na.
Grabe. Ang ba, ang tiyaga naman nila.
Kahit naman ikaw, kaya nga hindi niya
Oo.
Diba?
makalimutan talaga eh.
Eh, samantalang tayo, pag
Hmm. <laughs> Kaya nga.
Oo, pag sandali lang eh.
pagpatak ng alas
<laughs>
Oo, di ba?
tres, walk out na.
Pero siguro two hours, three hours lang tayo paghintayin talaga.
Oo.
Ano to?
Oo.
Ganyan na.
Grabe. Sana yung clue?
Ang clue, si actress ay sikat. Sikat pa rin hanggang ngayon. Um,
Nag-host?
hindi masyado.
Hindi masyado.
Oh, yun na. Hindi masyado kasi sikat, hindi masyadong nag-host.
Okay.
O siguro naman ha.
Mm-hmm.
Yun na. Carry na.
Tapos yung taga-foundation, hindi naman artista yung nag-i-interview.
Hindi, sa production siya.
Ay, sa
Oh.
Yun.
Ang tiyaga nila para maghintay.
production yun.
Ah.
Oo, di ba?
Excuse me, no?
So yun, no, ah, babati na ako. Ayan, gusto kong batiin at magpasalamat sa aking uh, Ninang Limer from uh, Sydney, Australia.
Ano yun?
Thank you.
Ay, kaya naman pala, terno-terno.
Thank you sa aking accessory.
Ah.
Super.
Ang mga firefly, ay firefly, <laughs> butterfly.
Yes. Oh, di ba? Butterfly. Super thank you. I love it.
Ah, di ba?
Ayan. At gusto kong batiin ang happy birthday si Nerissa Almo. Hello, Neri.
Ay, Neris!
Happy birthday.
Ay, happy birthday, Ner.
Nerissa Almo ng G M A, ano,
And yes, yes, ng G M
Ang babaeng ano,
news.
A.
matabang reporter, di
Oh.
Oo.
ba?
Oo, yun ang kanyang tawag.
Magaling mag, nag,
Ah.
Oo, nagbabike.
nagbabike ba siya or motor?
Oo.
Babike, babike.
Oo.
Oh, yun. Tapos, binabati ko rin si Isha. Isha, happy birthday. Belated happy birthday. Yan po ang aking dahu.
Daw.
Kaloka, no?
Okay, mga Marites! Ano, hula-hula na kayo!
Teka lang, si Jhaiho may blind
Baka, oh, baka may
Ah,
item.
natin ka ba dyan?
Jai, ano hashtag ni Jai Ho?
Ah.
Hashtag ba, ba, ba.
Hashtag wale. Oh, yun
Oh, basta
Yun.
na.
next episode ah. Ah, Jai, balik ka rito, ikaw rin, or else.
Mm-mm. Baba time.
Ah, babati, babati, and everything.
Tapos papasalamatan niya si Babeti. Ba, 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 at saka si ano, at saka si Ma'am Rhea.
Ah, okay.
Mm, oh. Miss, Miss Bea Tan, hello.
O, di ba? O, di ba? Yan yung mga natatandaan ko yan eh.
Ayan. Oh, Beauty Derm.
Doctor, no, di ba?
Oh, sige, ah, next week po, kompleto ng kaming tatlo, sigurado po.
Apat.
Kumpleto kami tatlo.
Kaming apat.
Apat, apat. <laughs>
<laughs>
Sorry, tao lang, hindi perfecto. Mga Marites, magbabalik pa po ang Marites
Yes. Marites
Marites University.
University!
University!